Mang Lando. Salamat po, pero hindi ko ito matatanggap. Tumitig ang hardinero sa pares ng sapatos na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng umaga. Ngumiti si Manny Pacquiao, pagod mula sa ensayo, ngunit mainit ang tingin. "Bakit, Lando?" Minsan lang ako magbigay ng regalo. Ngunit sa likod ng ngiti may mabigat na sikreto si Mang Lando, isang utang na hindi pera ang katumbas, kundi dangal, pamilya, at buhay. At sa araw na iyon, ang simpleng regalo ay magiging simula ng isang kwento ng pagsubok, pag-ibig, at pagkakautang na walang sukatan. Ako si Lando, 62 taong gulang, isang hardinero sa malaking bahay ni Manny Pacquiao sa General Santos. Mahigit 10 taon na akong nagtatrabaho rito. Sa bawat umaga habang natutulog pa ang buong compound, naririnig na ang tunog ng gunting sa hardin, ang pagputol ng mga tuyong dahon, ang pagdilig ng mga rosas, ang paghampas ng mga patak ng tubig sa lupa. Sa lugar na ito, natutunan kong hanapin ang katahimikan na hindi ko nahanap kahit saan. Ang trabaho ko ay simple, panatilihing maganda ang hardin, pero para sa akin higit pa ito sa trabaho. Ang bawat bulaklak ay paalala ng mga panahong may kulay pa ang buhay ko, bago nawala ang lahat. Bago mamatay ang anak kong si Lara, siya ang dahilan kung bakit natutunan kong magmahal sa mga halaman. Noon pa man mahilig siya sa mga rosas. Tuwing umuwi ako galing trabaho, lagi siyang may tanong, "Tay, anong bulaklak ang dala mo ngayon?" Minsan gumagawa pa kami ng maliit na paso, sabay naming tinataniman ng mga buto. Siya ang liwanag ng bahay namin, isang batang may ngiti na kayang patigilin ang ulan. Pero gaya ng lahat ng magagandang bagay, hindi rin iyon nagtagal. Isang araw, nagkasakit si Lara. Noong una simpleng ubo lang pero lumala. Dinala namin sa health center, tapos sa ospital. Sinabi ng doktor, kailangan daw ng operasyon. Malaki ang gastos, mas malaki pa sa kinikita ko sa 3 taon. Wala akong alam kundi ang lumapit sa mga taong may pera. At doon nagsimula ang lahat. Isang gabi, lumapit ako sa isang lalaking kilala ng kaibigan ko, si Nestor. May dala siyang alok, pautang mabilis, walang papeles. Sinabi niya, "Tutulungan ka namin, Lando. Basta kapag kailangan ka namin, tatawagin ka lang namin." Walang ibang paraan noon. Para sa buhay ng anak ko, pumayag ako. Pero hindi na umabot si Lara. Sa mismong araw na nakuhanan ko ng pera, binawian siya ng buhay. Hindi ko man lang naipagamot. At mula noon, ang mga araw ko ay parang binubuo ng pagtatanim ng mga bulaklak para sa mga patay. Hindi ko kayang tingnan ang mga batang tumatakbo sa kalsada. Dahil sa bawat isa sa kanila, nakikita ko ang anak kong hindi ko nailigtas.
Kaya nang makilala ko si Manny Pacquiao, pakiramdam ko ay isang milagro. Nakita niya ako noong panahong wala na akong direksyon. Isang gabi, nadaanan niya akong nag-aayos ng hardin sa bahay ng kaibigan niya. Tinawag niya ako at tinanong kung gusto kong magtrabaho sa kanya. Akala ko biro, pero kinabukasan tinawagan ako ng assistant niya. Simula noon, naging tahanan ko ang lugar na ito, tahimik ako. Hindi ako palakwento pero mabait si Boss Manny. Hindi siya nagmamataas. Madalas dumadaan siya sa hardin tuwing umaga, may hawak na kape at binabati ako ng "Magandang umaga, Lando." Ang boses niya ay laging puno ng buhay. Sa bawat ngiti niya, parang may lakas na dumadaloy sa paligid. Nakakagaan ng loob. Kaya kahit pagod, kahit mahirap, araw-araw kong ginagawa ang trabaho ko ng buong puso. Minsan, nakaupo ako sa tabi ng mga rosas nang lapitan ako ng anak ni Boss Manny. "Manong, bakit laging kayo lang po ang nandito?" Tanong ng bata. Ngumiti ako. Mas gusto kong kasama ang mga halaman. Hindi sila sumasagot pero laging nakikinig. Tumawa ang bata pero sa loob ko may kirot dahil iyon din ang sinasabi ko noon kay Lara. Lumipas ang mga taon at unti-unti kong natutunang mabuhay ng may katahimikan. Pero ang katahimikan ay minsan ding nakakabingi. Tuwing gabi habang natutulog ang lahat, naririnig ko pa rin ang boses ni Lara. "Tay, uwi na po tayo." Hindi ko alam kung panaginip o parusa, pero alam kong totoo ang sakit. Hanggang isang araw, isang bagay ang bumago sa takbo ng buhay ko. Isang umaga, tinawag ako ni Boss Manny. "Lando, halika muna dito." Sumunod ako. Nasa gym siya, pawis na pawis, bagong tapos sa ensayo. Lumapit siya at ngumiti. "Birthday mo daw kahapon?" "Opo sir, pero hindi ko naman po sinabi." Ngumiti siya. Eh di ako na ang unang babati. "Happy birthday, Lando." Sabay inabot niya ang maliit na kahon. Napatitig ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Binuksan ko iyon ng dahan-dahan. Sa loob, isang relo. Hindi basta relo. Rolex, mamahalin, kumikislap sa ilalim ng ilaw ng gym. Para akong natulala. "Sir, hindi ko po ito matatanggap." Umiling siya. "Walang maliit na tao, Lando. Alam kong matagal mo nang binibigay ang sarili mo sa trabaho. Minsan, dapat matutunan din nating tumanggap." Napayuko ako. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ang ganoong kabaitan. Pero nang makita ko ang likod ng relo, doon ako natigilan. May nakaukit. "Para kay Lando, para sa oras na hindi mo nagawa noon." Parang tumigil ang mundo ko. Paano niya nalaman? Tiningnan ko siya. Tahimik siyang nakatingin sa akin. May ngiti pero may lalim sa mga mata. Hindi ko kayang magtanong. Tumango lang ako sabay nagpasalamat. Pero pagbalik ko sa hardin, hindi ko napigilang umiyak.
Ang bawat tiktak ng relo ay parang dagok. Bawat segundo ay paalala ng mga oras na hindi ko naibigay sa anak ko. Bawat tunog nito ay tanong na walang sagot. Bakit hindi mo siya nailigtas? Mula noon, araw-araw kong tinitingnan ang relo, hindi dahil sa ginto o sa kinang nito, kundi dahil para itong bintana ng nakaraan, isang paalala na may utang akong hindi kailanman mababayaran, hindi kay Manny, kundi kay Lara. At sa bawat patak ng ulan sa hardin, nararamdaman kong may paparating, isang pagbabago, isang pagsubok, isang pagkakataong muling bubuksan ang sugat na matagal ko nang sinubukang takpan. Akala ko ang relo ay simpleng regalo lang, pero hindi ko alam, iyon pala ang magiging susi sa pagbabalik ng mga multo ng nakaraan. Simula nang matanggap ko ang relo, tila nagbago ang takbo ng bawat araw ko. Hindi ko halos maisuot. Ibinabalik ko sa kahon tuwing gabi, pero tuwing umaga, parang hinihila ng mga kamay ko ang takip nito para muling tingnan. May kung anong misteryo sa bawat tiktak na tila kumakatok sa dibdib ko. Para bang may gustong ipaalala, isang utos mula sa nakaraan na hindi ko pa kayang sundin. Noong una, inisip kong simpleng kabaitan lang ni Boss Manny. Ngunit habang tumatagal, mas lalo kong nararamdaman na hindi iyon basta regalo. Para bang may alam siya tungkol sa akin na hindi ko pa nasasabi kahit kanino. Isang gabi, hindi ako nakatulog. Umupo ako sa ilalim ng ilaw sa likod ng bahay at tinitigan ang relo. Ang liwanag ng buwan ay tumatama sa salamin nito, parang mata ni Lara na nakatingin sa akin mula sa langit. Sa mga oras na iyon, hindi ko na napigilan ang luha ko. Muli kong naalala ang lahat. Ang ospital, ang malamig na kamay ng anak kong hindi ko na muling mahahawakan, at ang kasunduang pinasok ko sa dilim para lang mailigtas siya. Kasunduan na hanggang ngayon ay gumigising sa akin tuwing madaling araw. Kinabukasan, pilit kong ibinalik sa normal ang lahat. Nagtrabaho ako sa hardin, tinanggal ang mga tuyong dahon, pinutol ang mga sanga. Pero kahit anong gawin ko, hindi mawala sa isip ko ang ukit sa relo. Para sa oras na hindi mo nagawa noon. Bawat pagbasa ko roon ay parang pagsaksak ng mga salita sa konsensya ko. Parang sinasabing, "Hindi mo siya nailigtas, Lando." Lumipas ang ilang araw. Habang nag-aayos ako ng mga paso, lumapit si Boss Manny, may hawak na dalawang tasa ng kape. "Lando," sabi niya, "magpahinga ka muna. Sobra kang magtrabaho." Ngumiti ako pilit. "Hindi po ako mapakali kapag walang ginagawa, sir." Umupo siya sa tabi ko at tinungga ang kape. Tahimik kaming dalawa. Tanging huni ng mga ibon at lagaslas ng tubig sa Jose ang maririnig. Saka siya nagsalita. "Alam mo, Lando, minsan naiisip ko, ang mga taong tahimik, sila yung madalas may pinakamaraming dinadala."
Hindi ako agad nakasagot. Ngumiti lang ako at tumango. "Baka nga po, sir," sabi ko. "Pero mas mabuting tahimik na lang minsan, kasi kapag nagsalita ka, baka hindi na tumigil ang luha." Tumawa siya ng mahina pero may lungkot sa likod ng kanyang mga mata. Kilala ko ang ganong ngiti, ngiting may iniipit na sakit. Siguro pareho kami. Magkaibang mundo, pero parehong sugatan. Ilang linggo ang lumipas, at akala ko ay tuluyan nang tatahimik ang buhay ko. Hanggang isang hapon, habang nag-aayos ako ng mga halaman malapit sa gate, may humintong itim na motorsiklo. Isang lalaking naka-hood ang bumaba. Paglapit niya, nanlamig ako. Si Nestor. Ang taong minsang nagbigay ng pera para sa operasyon ni Lara. Ang taong inaakala kong hindi ko na muling makikita. "Lando," sabi niya, "ang tagal kitang hinanap." Napaatras ako. "Wala na akong utang sa inyo, Nestor. Wala na akong pera. Wala na akong kaya." Ngumisi siya mabagal, malamig. "Hindi pera ang kailangan namin ngayon." "Anong ibig mong sabihin?" tanong ko, nanginginig ang kamay. "Simple lang," sagot niya. "Gusto naming malaman kung kailan aalis si Pacquiao papunta ng Maynila." Nanlaki ang mata ko. "Bakit mo naman gustong malaman yon?" Ngumisi siya. "Business lang. May mga taong interesado sa kanya. Hindi mo kailangang magtanong. Sabihin mo lang sa amin ang petsa, may kabayaran ka." Umatras ako. "Hindi ko magagawa yan." "Lando," sabi niya, lumapit pa. Halos idikit ang mukha sa akin. "Utang mo sa amin ang buhay ng anak mo. Kung hindi dahil sa pera namin, hindi mo man lang naranasang may pag-asa noon. Bayaran mo lang to sa simpleng paraan." Tumalikod siya at umalis, iniwan akong nanginginig. Mula noon, hindi na ako mapakali. Tuwing titingnan ko ang relo, para bang nakamasid ito sa akin, paalala ng oras na hindi ko dapat sinayang. Ngunit ngayon, tila oras na gustong gamitin ng ibang tao laban sa kabutihan ni Boss Manny. Nakatulog ako ng gabing iyon, pero pinanaginipan ko si Lara. Nasa hardin siya, nakaupo sa tabi ng mga rosas, at may hawak na relo. Sabi niya, "Tay, wag mong hayaang madumihan yan. Yan ang oras ng kabutihan." Paggising ko, basang-basa ng pawis ang katawan ko. Alam kong hindi ko kayang magtaksil. Kinabukasan, sinubukan kong ipaliwanag kay Boss Manny na kailangan kong magpahinga. Umuwi ng probinsya sandali. Ngunit bago ako makapagsalita, siya na ang nauna. "Lando," sabi niya, "may malaking laban ako sa Maynila sa susunod na linggo. Iiwan ko sa iyo ang bahay. Ikaw ang bahala dito." Para akong tinamaan ng kidlat. Iyon mismo ang impormasyong hinihingi ni Nestor, ngunit hindi ko kailanman maibibigay. Sa mga sumunod na araw, may mga di kilalang sasakyang humihinto sa labas ng mansion. May mga lalaking nagmamasid mula sa malayo. Ramdam kong delikado, pero wala akong mapagsabihan. Kung magsusumbong ako, baka madamay ang pamilya ni Boss Manny. Kung mananahimik ako, baka ako naman ang maging dahilan ng kapahamakan niya.
Tuwing gabi, nauupo ako sa hardin. Hawak ang relo, sinusukat ang tibok ng oras. Ang katahimikan ng paligid ay tila kumakapit sa dibdib ko. Sa isip ko, naririnig ko si Lara. "Tay, kung alam mong mali, huwag kang matakot. Ang takot, minsan siya ang pumapatay ng mabubuting tao." Naisip ko, baka ito ang pagkakataon ko para itama ang mali. Noon, nabigo akong iligtas ang anak ko. Ngayon, baka ito na ang pagkakataong may mailigtas akong iba. Kaya isang gabi, sumulat ako ng liham para kay Boss Manny. Sinabi ko ang lahat. Ang nakaraan, ang utang at ang pagbabanta ni Nestor. Isinilid ko iyon sa sobre at iniwan sa mesa ng opisina niya. Kinabukasan, bago pa man siya bumalik, umalis ako ng bahay. Hindi ko alam kung saan pupunta, basta alam kong kailangan kong lumayo. Kung may mangyari sa akin, hindi na siya madadamay. Sa biyahe palabas ng General Santos, tiningnan ko ang relo sa kamay ko. Maingay ang bawat tiktak, parang binibilang ang mga natitirang sandali ko bilang si Lando, ang hardinerong nagkamali noon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ako tatakas. Akala ko ang regalo ay paalala lang ng nakaraan, pero ngayon nauunawaan ko. Ito pala ang paanyaya ng kapalaran para muling itama ang oras na minsan kong pinabayaan. Matapos akong umalis sa bahay ni Boss Manny, inakala kong makakalimutan ko ang lahat. Ngunit habang lumalayo ang sinasakyan kong bus mula sa General Santos, parang mas lalo kong nararamdaman ang bigat ng lahat ng iniwan ko. Sa tuwing titingin ako sa relo, naisip ko ang mukha ni Boss Manny, ang ngiting laging may kabutihan, at ngayon, marahil ay puno ng tanong. Umuwi ako sa lumang baryo kung saan ako lumaki. Tahimik doon, mga bahay gawa sa kahoy, at mga bata pa ring naglalaro sa kalsada na parang walang problema sa mundo. Ngunit sa gitna ng katahimikan, dala ko pa rin ang kaba. Ang takot na baka sundan ako ni Nestor o baka madamay si Boss Manny dahil sa mga taong iyon. Nakatira ako sa bahay ng isang matandang tiyahin, si Aling Lita. Pagkakita pa lang niya sa akin, napaluha siya. "Lando, akala ko matagal ka nang wala sa mundo. Bakit ngayon ka lang?" Ngumiti ako ng pilit. "Tita, gusto ko lang magpahinga sandali. Marami lang akong gustong isipin." Hindi na siya nagtanong. Kilala niya ako bilang tahimik at laging may dinadalang mabigat. Lumipas ang mga araw at unti-unti kong naramdaman ang kalma ng probinsya. Umaga, maagang sikat ng araw. Gabi, huni ng kuliglig at amoy ng lupa. Pero sa bawat katahimikan, may isa lang akong tanong sa sarili. Tama ba ang ginawa kong paglayo? Isang gabi, may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, isang batang lalaki na mga 10 taon ang edad. May dalang sobre. "Manong, may ipapabigay daw po sa inyo." Kinuha ko iyon. Walang pangalan, pero agad kong nakilala ang sulat kamay. Kay Boss Manny.
Binuksan ko at habang binabasa ko, parang biglang bumigat ang hangin. "Lando, nakuha ko ang liham mo. Naiintindihan ko kung bakit ka umalis. Huwag mong pasanin mag-isa ang bigat ng nakaraan. Alam mo bang bago kita kinuha, may nagsabi na sa akin tungkol sa iyo? Alam ko na ang lahat. Ang tungkol sa anak mo, sa utang, sa sindikatong iyon. Pero Lando, hindi ko kailanman ginamit yan laban sa iyo. Dahil nakita ko sa iyo ang sarili kong pinagdaanan. Isang lalaking nabigo pero pilit pa ring bumabangon. Ingatan mo ang relo, hindi iyon regalo para ipakita ang yaman. Isa iyong paalala na ang oras na nasayang mo noon, maaari mong gamitin ngayon sa kabutihan. Hindi ko alam kung mababasa mo ito. Pero sana malaman mong may bahay ka pa rin dito." Manny, natigilan ako. Hindi ko alam kung matutuwa o iiyak. Sa unang pagkakataon, may taong lubos na nakaunawa sa akin. Hindi dahil sa awa kundi dahil sa kabutihan. Ngunit sa parehong sandali, naramdaman ko ang takot. Kung alam na niya ang lahat, ibig sabihin alam din ng mga kaaway kong si Nestor na malapit ako sa kanya. At kung totoo iyon, baka nasa panganib si Boss Manny. Kinabukasan, maagang maaga pa lang, pumunta ako sa palengke para bumili ng pagkain. Habang naglalakad, may narinig akong bulungan sa likod. "Yan yung hardinerong nagtatrabaho kay Pacquiao, di ba?" Paglingon ko, dalawang lalaking nakasombrero ang mabilis na lumayo. Kinabahan ako. Sinundan nila ako hanggang sa may terminal ng tricycle. Hindi ko alam kung ano ang gagawin, kaya't bigla akong tumakbo. Pag-uwi ko sa bahay, hingal na hingal ako. Sinarado ko ang lahat ng bintana. Tinakpan ang ilaw, at doon ko napagtanto. Hindi na ako ligtas at hindi rin si Boss Manny. Ang tanging paraan para matapos ito ay harapin ang mga taong dati kong pinaniwalaan. Sa sumunod na gabi, pumunta ako sa lumang bodega sa may tabing dagat kung saan dati kami nagkikita ni Nestor at ng grupo niya. Madilim, mabaho, amoy gasolina at kalawang. Nasa loob siya, nakaupo, may hawak na sigarilyo. "Akala ko tatakas ka na, Lando," sabi niya. "Hindi ako tumatakas. Gusto kong matapos to." Tumawa siya. "Matatapos lang to kapag nakuha namin ang gusto namin. Sabihin mo sa amin ang schedule ni Pacquiao." No more pumina. "Yan lang, hindi ko ibibigay," sagot ko. Tumayo siya mabagal at sinindihan ang isa pang sigarilyo. "Tingin mo ikaw lang ang mawawala rito kapag ayaw mo." Itinapon niya ang litong sigarilyo sa sahig sabay apak. "Ang pamilya ni Pacquiao, Lando. Alam mo kung saan sila nakatira. Isang tawag lang, walang gagalaw sa kanila." Sigaw ko, ngumisi siya. "Kung gayon, ikaw na lang." Bago ko pa namalayan, sinuntok niya ako sa sikmura. Nahulog ako sa sahig, nanginginig, halos mawalan ng malay. Ngunit sa gitna ng sakit, naramdaman kong umiinit ang relo sa kamay ko. O baka ako lang ang nilalagnat ng takot. Tiningnan ko iyon habang dumidilim ang paningin ko. At sa huling sandali bago ako mawalan ng ulirat, nakita ko ang ukit sa likod.
Para sa oras na hindi mo nagawa noon. Pagmulat ko, nasa ospital na ako. Nabalitaan kong may nakakita sa akin sa may pier, duguan at dinala ako ron, at sa tabi ng kama ko may nakaupong lalaki. Pagtingin ko, si Boss Manny. Tahimik lang siya, hawak ang relo. "Lando," sabi niya na bakit hindi ka nagsabi agad? Hindi ako agad nakasagot. Tumulo ang luha ko. "Ayokong madamay kayo, sir. Kasalanan ko to." Umiling siya. "Walang kasalanan ang taong sinusubukang tumayo muli." Pagkatapos ng ilang araw, bumalik kami sa General Santos. Mas tahimik ako kaysa dati. Ngunit sa puso ko may kapayapaan dahil sa wakas hindi ko na kailangang itago ang lahat. Alam na niya, alam na ng taong pinili kong protektahan. At kahit anong mangyari, hindi ko na hahayaang mawala ang oras na ibinigay sa akin muli ng Diyos. Akala ko, ang lihim ko ang magtatapos sa lahat, pero sa kabutihang ipinakita ni Boss Manny, doon ko lang natutunang ang mga sugat na tinatago, sila rin ang daan tungo sa tunay na kapatawaran. Pagkalipas ng ilang linggo mula nang mangyari ang insidente sa pier, tahimik muli ang bahay ni Boss Manny. Nagbalik ako sa trabaho pero iba na ang pakiramdam. Ang bawat pagdilig ko ng halaman ay may halong kaba at pagod. Ang mga rosas, dati kong sandigan ng katahimikan, ngayon ay parang mga mata ng nakaraan na nakamasid sa bawat kilos ko. Minsan, dumadaan si Boss Manny, nakangiti pa rin gaya ng dati, pero ramdam kong may bigat sa likod ng kanyang mga mata. Madalas kaming magkausap sa umaga habang nagkakape. "Lando," sabi niya minsan, "may mga laban talaga na hindi natatapos sa suntok. Minsan, panloob ang kalaban at ang pinakamahirap doon, sarili mo." Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita. Sa tuwing binabanggit niya ang salitang laban, naiisip ko si Lara. Ang laban na hindi ko naipagwagi noon. At ngayon, kahit anong ganda ng paligid, pakiramdam ko ay nasa gitna pa rin ako ng ring na walang kalaban, pero puno ng sugat. Isang gabi, nagising ako sa kaluskos mula sa labas ng bintana. Nang silipin ko, may aninong gumagalaw sa paligid ng bakod. Hindi ko alam kung imahinasyon lang, pero naramdaman ko agad ang kilabot. Muling bumalik sa isip ko si Nestor. Hindi ba't sinabi niya noon, hindi pa ito tapos? Mabilis akong nagbihis at bumaba, pero nang lumabas ako, wala na ang anino. Tahimik. Tanging huni ng hangin at lagaslas ng dahon ang naroon. Kinabukasan, nagsabi ako kay Boss Manny. "Sir, baka may mga taong nagmamasid sa bahay. Nakita ko kagabi." Ngunit bago ko pa matapos, tumingin siya sa akin at ngumiti. "Huwag kang mag-alala, Lando. May mga tao akong nagbabantay. Ligtas tayo rito."
Pero sa loob ko, alam kong hindi na ako mapapanatag. Lumipas ang mga araw at unti-unting bumigat ang hangin. May mga sandaling nararamdaman kong sinusundan ako kapag papunta sa palengke. May mga motor na humihinto malapit sa gate, tapos aalis bigla. At minsan, sa labas ng hardin may natatagpuang punit na papel. Walang sulat pero alam kong mensahe iyon. Tahimik na banta. Hanggang isang umaga, pagdating ko sa hardin, napansin kong bukas ang gate. Tumatakbo ako palabas. Wala sa bahay ang mga gwardiya at sa lamesa sa gilid ng pinto may iniwang maliit na kahon. Binuksan ko iyon nang nanginginig ang kamay. Sa loob ang relo. Ang relo na bigay ni Boss Manny. Ngayon ay basag ang salamin at puno ng dugo. Parang nawala ang hangin sa paligid. Sumigaw ako, tinawag ang mga tauhan pero walang sumagot. Sa gitna ng katahimikan, naramdaman kong unti-unting nawawala ang lahat ng tunog, para bang nilulunod ako ng kawalan. Lumipas ang ilang oras bago dumating ang mga pulis. May aksidenteng naiulat daw sa may pier. Isang katawan ng lalaki ang natagpuang sugatan. Walang malay ngunit buhay. Ang dugo sa relo ay kanya, si Boss Manny. Nang marinig ko yon, parang gumuho ang mundo ko. Tumakbo ako papunta sa ospital habang bumabagtas ang kalsada. Paulit-ulit kong tanong sa Diyos kung bakit laging ganito ang nangyayari. Bakit tuwing natututunan kong magmahal ulit, lagi akong iniiwan ng panahon. Pagdating ko sa ospital, nakita ko siyang nakahiga, mahina pero gising. Nilingon niya ako at ngumiti kahit hirap. "Lando!" mahina niyang sabi. "Sir, pasensya na po. Kasalanan ko to." Umiling siya mabagal. "Walang kasalanan ang kabutihan, Lando. Ang ginawa mo, kabayanihan. Pero minsan, may kapalit talaga ang kabutihan." Pinisil niya ang kamay ko. "Iligtas mo ang sarili mo, Lando. Huwag mong hayaang lamunin ka ng galit. Ako na ang bahala rito." At sa sandaling iyon, muling bumalik sa akin ang lahat. Ang mukha ng anak kong si Lara, ang mga rosas, ang mga oras na pinabayaan ko noon. Ngayon may pagkakataon akong tumayo muli. Hindi para sa sarili ko kundi para sa kabutihang minsan kong pinili kahit kailanman ay hindi ko kayang bayaran. Ilang araw matapos ang insidente, lumabas ang balita. Nahuli si Nestor at ang grupo niya sa operasyon ng pulis. Nalaman ng mga autoridad ang lahat dahil sa impormasyong iniwan ni Boss Manny bago ang aksidente. Ang relo, kahit basag, ay may laman palang maliit na chip na nag-record ng lahat ng pag-uusap namin noon. Ngayon ko lang naunawaan. Hindi siya basta nagbigay ng regalo. Binigyan niya ako ng pagkakataon na mailigtas ang sarili kong kaluluwa. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay pa ring nawala. Pagkatapos ng ilang linggo, pumanaw si Boss Manny dahil sa komplikasyon mula sa sugat. Tahimik ang buong compound. Walang tunog ng tawa, walang ingay ng sparring, walang musika ng umaga. Tanging ang mga ibon at hangin sa hardin ang naiwan. Sa araw ng libing niya, nakatayo ako sa likod, hawak ang lumang relo na muling inayos ng pamilya. Ngayon wala nang basag pero hindi na rin ito tumitibok. Tila piniling huminto ang oras kasabay ng puso ng taong nagbigay nito sa akin.
Pag-uwi ko sa bahay, umupo ako sa hardin. Tinignan ko ang langit at muling naalala ang anak ko. "Lara," mahina kong sabi, "may nakilala akong taong tulad mo. Mabait, matapang, at marunong magpatawad. Siguro kaya niya ako nakilala kasi gusto ng Diyos na matuto akong magmahal ulit." Ngayon, araw-araw kong dinidiligan ang hardin, hindi para sa pera, hindi para sa trabaho, kundi bilang alay sa dalawang kaluluwang nagbago ng buhay ko. Ang anak kong si Lara at si Manny Pacquiao na nagturo sa akin ng kabutihang walang hinihinging kapalit. Akala ko ang pagkawala ay katapusan, pero minsan, kailangan munang may mawala para makita mo kung sino talaga ang dapat manatili sa puso mo. Pagkaraan ng libing ni Boss Manny, matagal akong nanatili sa General Santos. Hindi ko kayang umalis agad. Bawat sulok ng bahay ay may alaala niya. Ang gym na dati puno ng sigaw ng determinasyon, ngayon ay tahimik. Ang mesa ng almusal kung saan lagi kaming nagkakape, ngayon ay malamig at walang laman. At sa gitna ng hardin, ang mga rosas na minsan naming tinanim ng magkasama ay nagsisimulang mamulaklak muli, para bang gustong sabihin ng mundo na kahit nawala na siya, naiwan pa rin ang kanyang kabutihan. Isang umaga, habang dinidiligan ko ang mga halaman, may dumating na babae. Nasa 30 taon siguro, payat, maputi at may dalang maliit na batang babae. Lumapit siya sa akin, mahinahon pero halatang kinakabahan. "Manong Lando?" tanong niya. Tumango ako. "Ako nga. Sino ka, hija?" Ngumiti siya ng mahina. "Ako po si Lara." Natigilan ako. Parang biglang tumigil ang oras. Ang pangalan na iyon, ang pangalang matagal ko nang iniyakan gabi-gabi, muling umalingawngaw sa paligid. "Lara?" halos pabulong kong sabi. Ngumiti siya. "Hindi po ako ang anak ninyo, Manong. Ako po ang anak ng isang babae na dati ninyong tinulungan sa ospital bago kayo lumipat sa bahay ni Senador Pacquiao. Pinangalanan niya ako sa anak ninyo bilang pasasalamat, sinabi niya. Kung hindi daw dahil sa inyo, baka hindi siya nabuhay noon." Hindi ko napigilang mapaluha. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng lahat ng ito. Kung tadhana ba o paalala ng Diyos na walang mabuting gawa ang nasasayang. Pinakilala niya sa akin ang batang kasama niya. "Siya po si Lia, anak ko. Lumuwas kami rito kasi gusto kong ipakita sa kanya kung saan nagtrabaho ang lalaking tinuturing ng nanay ko na bayani." Napayuko ako. Pinahid ang luha sa mga mata. "Hindi ako bayani, hija," sabi ko. "Marami akong pagkakamali." Ngumiti si Lara. "Lahat naman tayo nagkakamali, Manong. Pero ang bayani, hindi yung perpekto, yung marunong tumayo kahit ilang beses nang bumagsak."
Niyaya ko silang pumasok, ipinakita ko sa kanila ang hardin, ang mga rosas, ang mga puno ng mangga, at sa gitna ang isang espasyo na matagal ko nang iniingatan. Isang maliit na lugar na nilagyan ko ng bato at plake. Nakalagay doon, "Hardin ni Lando, alay sa mga taong nagmahal ng totoo." Tahimik silang tumingin. Ang batang si Lia ay yumuko at hinaplos ang lupa. "Ang ganda po dito," sabi niya. Ngumiti ako. Dito rin dati naglalakad si Boss Manny. Sabi niya, ang bawat halaman daw may sariling laban at kahit madalas silang matapakan, tumatayo pa rin sila. Habang nakatingin ako sa batang iyon, biglang pumasok sa isip ko ang mga mata ni Lara, ang anak kong nawala, at ang ngiti ni Manny Pacquiao na nagsilbing liwanag sa madilim kong mundo. At doon ko naramdaman, sa unang pagkakataon matapos ng napakaraming taon, ang kapayapaang matagal kong hinahanap. Pag-alis nina Lara at ng kanyang anak, may iniwan silang maliit na sobre. Sa loob, isang larawan ng batang si Lia na nakangiti sa harap ng hardin at isang sulat. "Manong Lando, salamat sa pagtanggap sa amin. Hindi ko man kayo kilala noon, pero sa araw na ito nakita ko kung bakit kayo mahal ng mga taong nakapaligid sa inyo. Huwag niyong kalimutang may mga batang tulad ko na nabubuhay dahil sa kabutihang ginawa niyo noon." Tara, umupo ako sa ilalim ng punong mangga, hawak ang liham at ang relo na iniwan ni Boss Manny. Ang relo ay matagal nang hindi umaandar, pero sa mga kamay ko, tila naririnig ko pa rin ang mahinang tiktak. Hindi ko na kailangang ayusin ito. Sapat nang paalala na ang oras ay hindi kailangang tumakbo para maramdaman mong buhay pa ang alaala. Mula noon, araw-araw kong binubuksan ang hardin para sa mga bata ng baryo. Tinuruan ko silang magtanim, mag-alaga ng lupa at maghintay. Sinasabi ko sa kanila, ang pagtatanim, parang pagmamahal. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero darating ang araw, mamumulaklak din. At sa bawat batang ngumingiti, nakikita ko ang anak kong si Lara, nakikita ko si Manny, at nakikita ko ang lahat ng taong nagbigay sa akin ng dahilan para manatiling mabuti kahit masakit. Tuwing dapit hapon, nauupo ako sa lilim ng mangga, nakatingin sa langit. Hindi na ako umiiyak gaya noon. Ang mga luha ko ay napalitan ng ngiti. Dahil alam kong sa kabila ng lahat, natapos ko ang laban ko. Hindi ko man nailigtas ang anak ko noon, pero ngayon, nakapagtanim ako ng kabutihan na magpapatuloy sa mga susunod na henerasyon. At bago ako pumikit tuwing gabi, binubulong ko sa hangin, "Salamat, Boss Manny, ang regalo mo. Hindi lang relo kundi oras para muling matutong magmahal." May mga regalong hindi nasusukat sa halaga dahil ang tunay na kayamanan ay ang oras na ginugol natin sa kabutihan.